Hello, good morning, good morning, good morning, good day, good afternoon, lahat sa lahat, mga kababayan. Sabayan natin yung issue ng bayan, mga ka-idol. Ito po si Senador Rodante Marcolita, idol ng bayan. Pilit sirain, pilit pabagsakin ng mga, alam mo na, na mga kalaban, na mga taong tinatago ang lihim ng flood control. Ngayon, may mga media, siguro binabayada na yung mga ibang mga media platforms na pilit siyang sisirain. Pero hindi na kayang tibagin ang katotohanan. Kasi si Senador Marcolita, isa lang siya sa mga senador, isa lang siya sa mga taong naninindigan para sa katotohanan. Pero ang mga taong bayan talaga, tayong mga taong bayan, tayo yung nag-aabang sa mga nag-iimbestiga dyan. Kung sino yung gumagalaw ng totoo, sino yung gumagalaw ng palihim na linilihis yung landas ng investigasyon. Malaking problema kasi ito. Talo pa dito ang sindikato sa droga. Kasi yung sa mga droga, maraming mga nadadamay na mga maliliit na mga tao. Ito, ang nadadamay dito yung mga taong may mga pinag-aralan kasi sila yung nakakaalam doon sa mga transaksyon, lalo na sa mga ano, no, pinakamababa dyan, yung mga security guard or mga ex-marine, ex-army, ganun, mga nagiging bodyguard ng mga kongresista. Yan yung pinakamababa, hindi kagaya sa mga droga na kahit mga walang pinag-aralan or civilian kahit ano, pwedeng sasama dyan sa sindikato na yan. Pero itong mga sindikato na to, medyo malaki-laki ang mga involved dito, no? Lalo na sa mga witness, ang mga witness ito karamihan may mga pinag-aralan. Kaya pilit itong lilinlangin ng mga proponent ang mga tao. Pilit lilinlangin, pilit nilang iipitin lang yung mga district engineer, mga engineer na sa DPWH. Pero itong mga kongresista na sangkot talaga. Tama yan mga kongresista na pinapangalanan, sangkot yan. Kasi yung sinasabi baga nila na parking fee. Halimbawa sa lugar mo na may isang proyekto na idadaos doon. Distrito mo yan, alangan naman na hindi alam ng mga staff mo yan na may pinasok doon na project. Natural, pag nalaman mo na may project dyan, kahit hindi na sabihin natin na hindi mo yan inutos, pero dahil dumating sa lugar mo, magbibigay yan ng parking fee. Sino bibigyan ng parking fee? Ikaw, kasi hawak mo yung distrito. Lalo na kung lone district ka. O lahat na sulok-sulok ng lugar na yon, sa'yo yon. Kaya, yung mga congressman na pinangalanan, Eh, mag-ambag-abang lang kayo. Huwag kayong mag-react ng husto na wala kayong alam. Kasi darating ang totoong husga dyan. Kasi lulutang at lulutang ang katotohanan. Kasi kahit sabihin natin mga maliliit na mga tao sa bayan na to ng Pilipinas, lahat kami nagbibigay ng buwis para lang na hindi mailit yung among mga ari-arian. Nagbibigay kami kahit naghihirap kami. Dito pa lang sa mga buwis sa kape, bibili ka ng kape, ganito. O magkano yan? 3 in 1, 16 pesos. Magkano yung tax na pumasok dyan? Bawat tao, araw-araw nagkakape kahit pobre, kahit sinong tao. Gasolina, Magic Sarap, kahit klase-klaseng mga ano, nagbabayad na kami ng tax dyan. Napakalaki ng mga nabawas sa aming mga mamamayan na mga maliliit. Pag naipon na dyan sa itaas, yun, ibabayad natin sa utang natin sa ibang bansa. Tapos yung sobra, ayan, winawaldas lang ng mga taong walang hiya yan. Tapos ngayon, pag tinamaan na kayo, pag kayo na yung nandyan na sa investigasyon, ang hirap nyo palang imbestigahan. Pero yung mga tao na nagrally lang para sa labanan ang korupsyon, automatic kinulong ninyo. Pero yung mga 66 na pinangalanan na kongresista na yan, wala pa kayong napakulong kahit isa. Yan lang. Kaya, ililis ninyo ang istorya si Senador Marcoleta. Sasabihin ninyo na involved doon si isang Discaya na yun. Napakalayo ng isyu niyan para sa ganong bagay. Ayaw lang talaga ninyo na mag-imbestiga yan. Unang-una, inalis nyo sa Blue Ribbon kasi napakagaling mag-imbestiga. Ngayon, titirahin yung ganon. O tignan nyo naman si Magalong. Dahil si Magalong, tumatayo sa katotohanan. Sinira ninyo. Ngayon, nasusunod nyo sisirain si Chubby Kang Tiangco, si Chavit Singson, si Rowena Guanzon, si Mike Defensor. Lahat na naninindigan sa katotohanan, sisirain nyo yan. Kasi takot na takot kayong mabisto. Pero imposible hindi kayo mabibisto. Kasi ang mga tao, pag hindi sila kontento sa desisyon ninyo sa ICI, yung rally na yon na nangyari, <laughs> protesta na yon, ano yan, maga times 5 ang tao doon na papasok. Pag mag times 5 na yung tao, hindi na kaya hulihin ang lahat na tao. Mangyayari at mangyayari yung nangyari sa unang panahon. <laughs> Salamat po lahat ng mga kababayan na mga naniniwala sa katotohanan. Subaybayan natin ang investigasyon nila, huwag nating bitawan. Kasi baka mamaya magsisisi tayo sa bandang huli. Pag hindi nila kinaya ang investigasyon nila, tayo ang gumawa ng paraan. Salamat po, mabuhay ang lahat. Good day, good.